Siyempre, pinangungunahan po ng isa sa original Regal Babies. Wala pong iba kundi si Miss Snooky Serna.
Dong, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Dong, I'm so happy to be back here.
We're so happy to have you back, Miss Snooky. Na-miss ka namin.
Ako rin, na-miss kita. Wow.
<laughs> Yes, and, and this time, Miss Snooky, siyempre, kasama niyo pa yung mga friends niyo.
<laughs> Na-miss ko kayong lahat.
Baka pwede niyo na maipakilala sa amin.
Oo nga. Dong, alam mo ba, we go a long way back. They are my soul sisters. I, I, I really feel that they have been my guardian angels all throughout my career.
Ganun.
Totoo, kasi like, si Tita Debs, we go a long, long way.
Yeah. Hindi, eto, wait.
Ay, wait. No, wait a minute.
Ay, naku, ito pala. Ay!
Blusa.
Hindi, actually, nag-level up na ito.
Ito ba yung... Uh, wow, isa sa mga pelikula ninyo na blusang itim na alala ko eh. Ito yung kapag sinusuot, magic yan eh, gumaganda, tama
Gumaganda.
Yes,
Oo.
po ba?
Dong. Naggumaganda si Jessa Escrito.
Eh, ang problema, hindi ko masuot kasi masikip sa akin.
Ay, wag ganun, ganun. Hindi, alam nyo, hindi nyo naman kailangan niya kasi lahat naman kayo magaganda. Oh.
Ay, salamat, Dong.
Ah, ito naman. Pero ito pala, hindi pa yon. Pagka nakasuot ka ng ganito, hindi ka lang magiging maganda. Magiging intellectual.
Wow! Nakakatalino pala yan.
Yeah.
<laughs>
Tataas ang I Q namin.
Tapos,
Ah, Einstein.
Dong, tapos si Charmaine, of course. Si Charmaine Arnaiz. Sino? Nagkasama kami ni Maine sa Koronang Itim.
Koronang
Kung
Koronang itim naman.
itim.
merong blusang itim, nagkaroon din ng koronang
Da dala mo rin, dala niyo yung corona.
Hindi, aagawin ko na to.
itim.
Ito talaga yung gusto kong kunin sa kanya eh.
Ah, gawin na. <laughs>
And then, of course, Charmaine Santiago, another
Another
Another Charmaine.
queen. Yan, nagkasama kami sa Waray Biday naman, the television version. Kasi may pelikulang Waray Biday.
Anak ni Waray, anak ni Biday.
Ako din yung nag-star doon at saka si Inay, trinanslate on T V, parang ni-remake.
Tapos nilabas sa T V. Good luck sa Snooky and Friends. Miss Snooky.
Thank you! Thank you!
Ito naman ang makakalaban nyo. Ang stars ng unforgettable children's show back in the eighties, ang Team Kaluskos Musmos. Ang kanilang team captain po, wala po iba kundi si Miss Myla Gumila. Hello, Miss Myla.
Hi, Dong.
Eto, eto, sino-sino ba makakasama natin sa Team Kaluskos Musmos?
Ay, ang aming ah, mag- maganda pero nasa ilalim ng kulo daw, si Lovely Rivera.
Hello, Miss Lovely.
Maganda, maganda. Ang partner in crime ni, ni Mercedes de Braso na cat and dog kami. <laughs> Kasama, kilala mo to. <laughs> Si J-Boy Samson.
J-Boy, welcome to Family Feud.
Welcome.
It's good to see you after uh, so many years.
Yeah. Uh, I'll just give a little trivia. Si Ding Dong, nung ginawa yung T G I S Book two, ako yung nag-handle ng show sa Viva.
That's true. That's true, that's true. Grabe yun. Hindi, hindi ko makakalimutan yung unang sabak ko sa telebisyon. Si J-Boy Samson na po ang kasama ko. Kaya J-Boy, sobrang happy ako nakita.
Oh yeah, it's been a long time. Nice to see you again.
Long time.
You have memories together. And of course, definitely not the last, the least of the last. Uh, Princess Aquino.
Hi, Ma'am Princess!
Na hindi sana available, pero sabi ko, ay, Family Feud, ah, game na siya.
Iyon, ako.
Hello, everyone. Let's all have fun and enjoy.
That's right, Miss Princess. That's the name of the game. At para sa kaalaman po ng mga millennials, sa mga Gen Z at Gen Alpha, ang Kaluskos Musmos po ang uh, naging template ng future kiddie comedy shows. Bakit yun yung title? Bakit Kaluskos Musmos?
Kasi mga bata talaga, so talagang musmos, no? Mga bata. And then kaluskos kasi, di ba, makukulit. So, di ba, usually parang kaluskos yan, mai maingay, makulit, kumakaluskos, parang ganun. So, parang inano lang yung name. Parang magkatunog kasi.
Nako, dahil dyan, kailangan din natin ng ingay para manalo. Kaya good luck, Team Kaluskos Musmos! Sino kaya po mag-uwi ng two hundred thousand pesos? Alamin na po natin ang sabi ng survey. Miss Snooky and Miss Myla, let's play round one. <laughs> Maghihirapan din pala. Eto na.
Dahil love ko yan si Myla Dong.
Yan.
I love you too, Cooks.
I love you.
Ladies, top six answers are on the board and here's your question. Magbigay ng naging ka-love team o leading man ni Miss Sharon Cuneta. Miss Myla.
Gabby Concepcion.
Gabby Concepcion. Miss Myla, nakasama niyo rin ba si Miss Gabby Concepcion sa pelikula?
Dear Heart. I was in Dear Heart.
In Dear Heart. Ah, kauna-unahang pelikula, nandun po kayo. Si Gabby Concepcion, nandyan ba? Yun! Nandyan. Miss Myla, pass or play?
We'll play.
Play. Miss Snooky, balik po muna tayo. Miss Lovely, magbigay po ng naging love team or leading man ni Miss Sharon Cuneta.
Rowell Santiago.
Oh, si Derek Rowell Santiago, nandyan ba yan? Up.
Bakit?
J-Boy Samson, magbigay po ng naging ka-love team o leading man ni Miss Nako. Alam niyo to, Viva!
Tonton Gutierrez.
Tonton Gutierrez, Kuya Tonton, nandiyan po ba si Kuya Tonton? Wala rin.
Bakit wala? Eh.
Hindi, nandiyan po siya sa survey pero pampito.
<laughs> Okay, okay, okay.
Number seven siya, number seven. Ah, anim lang hinahanap natin.
Anim lang.
Kailangan ko ito, Ma'am Princess, magbigay po ng naging ka-love team o leading man ni Miss Sharon Cuneta.
Richard Gomez.
Richard Gomez. Nandiyan po ba si Richard Gomez? Nandyan. Miss Myla, magbigay ng naging ka-love team o leading man ni Miss Sharon Cuneta.
Christopher De Leon.
Sa Madrasta, nandyan po ba si Mister Christopher De Leon? Uy! Wala. Eto na. Nakaka-steal na sila. Charmaine, Charmaine? <laughs>
Sinong Charmaine?
Magbigay ng naging ka-love team o kaya leading man ni Miss Sharon Cuneta.
Robin Padilla.
Tama ka dun, Tol. Charmaine?
Idol! Good answer! Tonton Gutierrez.
Tonton Gutierrez. Hmm, okay.
Bong Revilla.
Bong Revilla. Miss Snooky, isang tamang sagot lang. Ang dami pa po nito, apat pa. For the win of this round, magbigay ng naging ka-love team o leading man ni Miss Sharon Cuneta.
Sana tama ito, ha? Robin Padilla.
Robin Padilla. Doon sa pelikulang uh, Maging Sino Ka Man. Good answer po kaya ang Robin Padilla para manalo sila sa round na ito. Tingnan po natin ang sabi ng survey. Pasok. Anyway, let's see po kung ano pa yung mga hindi nahulaan. Everybody, number six, please. Number five.
Oh, yes.
And finally, number four. Sa kahit konting pagtingin. O, diba? Anyway, napakahusay po ng Snooky and Friends. Meron na kagad po sila seventy-six points. Pero next round, ilalabas din ng Team Kaluskos Musmos ang kanilang galing.